Sir, yan, maraming salamat sa pagpunta dito sa store namin. Ayan, kapatid sila ni Sir Tata. Ayan, maraming salamat sa pagpunta bago. Uh, bumili sila sa amin ng iPhone eleven one twenty-eight gigabyte mga kalablab. Meron pa yung warranty kay Power Mac. Uh, binili din yan dito sa amin dito na brand new yan binili sa dito mismo sa store namin. E, tapos isinwap yan ng customer din namin sa iPhone fifteen. So si sir ang nakabili. Napaka ano na siya, uh, slightly used lang siya mga kalablab, one hundred percent battery, may warranty pa kay Power Mac mga kalablab. So ito yung available color namin mga kalablab ko. Pero itong si purple at saka si white U S variant, wala na tong warranty kay Power Mac. Madalang lang kasi yung mga may warranty pa kay Power Mac. Kunwari, nabili namin sa customer na um, binili niya sa Power Mac tapos isinwap, saglit lang niya ginamit yun, mayroon pa yung warranty kay Power Mac. So ito namang mga to, uh, meron naman tong warranty pero hindi siya kay Power Mac, store warranty lang to mga kalablab ko. So yung kasama sa freebies, meron siyang kasamang earpods, fast charger, ayan, di yan mawawala yung fast charger natin. MagSafe na case, tatlong piraso yan mga kalablab ko yan. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa subscriber at viewers ko. At syempre, lalong-lalo na ikaw, kalablab ko, na nanonood ngayon ng video na to. Kung di ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe mo na ako para masaya. Yan, nag-a-accept ako dito, kalablab ko, ng trade-in. Kung gusto mong mag-trade, pwedeng bank transfer, pwedeng ano, uh, credit card. Sa credit card, mga kalablab, meron tayong additional dyan na five percent. At si home credit naman yan, nag-a-accept tayo niyan. Pero sa home credit, ang ina-accept lang ni home credit is brand new. So si home credit, mga kalablab ko, iba yung price. Mas mataas ang home credit, kaya mas maigi yung cash. Pero nasa inyo pa rin yan, mga kalablab ko, kung anong gusto nyo. Kung anong gusto nyo para sa inyo, sa inyo pa rin yan. Kayo pa rin ang magdidesisyon dyan. Ayan, pasensya naman. Medyo nabubulol-bulol na naman tayo nito, mga kalablab ko yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mag-subscribe ka na, kalablab ko. At syempre, lalong-lalo na dito. Ang saya-saya nila, hmm? Diba? Nandito sila lahat at dito talaga sila bumili sa store ko.
Ma'am, anong pinakamababa niyang iPhone? iPhone price?
Dito sa stall number U four, kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop, mga kalablab ko. Kaya para mas mabilis na transaction at hindi ka mawala kung sakaling pupunta ka dito kasi ang dami-dami namin dito, kalablab ko. Mahihilo ka sa kakaikot. Kaya pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five eight two three eight five two six. Pwede mo rin akong i-add sa aking Facebook account, Sar Ana Alawi. Ayan mga kalablab ko. Maraming salamat sa panonood.